Nagbabala naman ang Department of Health sa mga gumagamit ng electronic cigarettes na meron itong masasamang epekto sa kalusugan. At para po riyan, kasama natin ngayon live dito sa studios, D O H spokesperson, Assistant Secretary Eric Tayag. Magandang umaga po sa iyo, ASEC.
Magandang umaga, Mariz.
Oo po. Salamat po sa inyong pagbisita ulit dito. Una po sa lahat, totoo bang uh, nicotine-free o tar-free ang electronic o e-cigarettes?
Uh, gusto nating linawin na, Mariz, na yung e-cigarettes na yan, may option yung mga namimili niya na merong nicotine or nicotine-free varieties ng likido o ng cartridge na nabibili nila. So, ang masamang epekto niyan ay maaaring magtatak sa isipan ng mga bata na ang paninigarilyo ay mainam. At uh, yan po ang iniingatan po natin. At may namomonitor ho kami mga report sa ibang bansa kung saan yung ibang mga likidong nagagamit ay carcinogenic. Kung yan ay totoo sa mga kinakalakal dito sa ating bansa, sa kasalukuyan ay hindi pa natin nalalaman.
Mm-hmm.
Pero may nagsasabi rin na pag ang isang lulong na sa sigarilyo ay tumigil at uh, ito'y gumamit ng e-cigarette, ay maaaring tuloy-tuloy na rin paghinto sa sigarilyo. Kailangan pa malaman namin na ganun nga mangyayari, Mariz.
Oo, so hindi pa po uh, natatapos yung pag-aaral o pagsusuri kung talaga bang tumitigil, kasi meron akong maraming mga kakilala na pagkatapos nilang gumamit nito parang hindi nila nakakayanan, bumabalik pa rin sila dun sa talagang tunay na sigarilyo.
Uh, tama yan, Mariz. Kaya nga ang World Health Organization at uh, ang D O H ay sumususog na sa mga publiko po na hindi ho namin uh, ini-encourage ho ang paggamit po ng e-cigarette sa ngayon.
Pero in a way, psychologically, it is helping ba?
Uh, mahirap sabihin na, uh, Mariz, kasi maraming factors. Halimbawa, uh, gaano katagal ka na naninigarilyo, bago pa lamang yan, o ilang taon na. At uh, kung magugustuhan mo yung iniitit mo, kasi yung iba hinahanap pa rin yung uh, nicotine o yung tunay na sigarilyo, kasi yan, eh, flavors lamang yan.
Mm. Ah, medyo ika-clarify ko lang po, no? So yung sinasabi niyo po, hindi lahat ng e-cigarettes eh, pare-pareho nung chemical content. Merong iba na posibleng yung likido ay nakakasama. Meron ding iba na hindi naman na carcinogenic na gaya ng sinabi niyo.
Uh, karaniwan may nicotine yan, tapos papipiliin yung customer kung gaano kalakas ng nicotine ang gusto nilang magamit.
Tama po ba yun?
Iba naman nicotine-free, uh, flavors lang yan, halimbawa vanilla, menthol.
Mm-mm.
Uh, yung iba naman may mga substances na hindi natin alam at dahil sa hindi pa nire-regulate yan, na maaaring makasama, may panganib sa kalusugan. Yung nabanggit ko nga kanina sa isa sa mga report, eh maaaring carcinogenic po.
Mm-hmm. May plano po ba kayong ipagbawal din ito sa ating bansa?
Uh, pag-aaralan po yan ng uh, Food and Drug Administration natin. Sa, sa, isang, sa ibang bansa, yan ay categorized as tobacco product.
Sa iba naman ay drug delivery system. Sa ngayon, walang therapeutic claims. So, maaaring uh, i-consider siya na tobacco product. Pag nagkagayon, F D A po nagre-regulate ng lahat ng tobacco products.
Asec, since nandito na rin naman po kayo, no, mapunta naman tayo dun sa ibang topic, yung katulad ng uh, kanina kong naibalita. Ano po bang maipapayo niyo para maiwasan ang mga sakit na bungang, uh, bunga ng pagbibilad uh, sa araw, gaya ng mga uh, heat stroke and sunburn? Yung kanina, sinabi na natin yung mga payo natin para dun sa mga may bungang araw, may buluto, ngayon naman uh, yung sunburn at heat stroke.
Um, gaya nga ng sinabi natin, mainam yung ginawa ng M M D A na meron silang break. Para na sa ganun ay pumunta sa lilim, uminom ng maraming tubig, walo hanggang labindalawang basong tubig. Alam nyo, pag tayo po ay na-expose sa sobrang init, uh, nababara po yung sweat glands natin katulad ng sa report mo kanina, Marisa, at ito nga, Maris, at ito nga ay makate, kakamutin natin, magkaka-infeksyon.
Mm-mm. Mm-mm.
Nagbabara po kasi yung ating sweat glands at ito ang dahilan kung bakit nagkakaroon tayo ng bungang araw. Punta ho tayo sa mga malamig na lugar, light clothing lang po, mag-shower po kung kaya pa po, at uh, lagyan nyo po ng uh, talc powder na pambungang araw, katulad ng gagaw, calamine lotion, para sa ganun maibsan po ang inyong pakiramdam.
Eh, yung mga mahilig naman pong bumili ng mga uh, sa malamig, gano'n, kasi syempre hindi natin maiiwasan yan dahil sa init ng araw.
Nako, may kakaibang Pulp Beach, yung ibang malamig dyan, yung Pulp Beach ng galing sa uupo natin. At uh, yan ay kontaminado pong malamig. Tingnan nyo po yung binibilan nyo po kung may sariling gripo, hindi po nasasawsaw yung kamay doon sa garapon ng malamig. Malinis po yung yelo at wala naman ho langaw. Pwede po kayo magbaka sakali. Kung hindi po, ay gumawa na lang kayo ng sarili nyong malamig.
Mm-mm. No, kung nakaraang uh, taon, eh, Gangnam Style po ang sinayaw ninyo para maiwasan po yung pagpapaputok. Tapos uh, ngayon naman, ginagamit niyo yung uh, chachara, chacharap, <laughs> chachacha ni Ryzza Mae para sa inyong kampanya kontra dengue.
Ako, Marisa, oh, gusto ko magpaliwanag dyan kasi nung nasa Batangas, uh, nilaunch namin four o'clock habit. Kung alas tres ng hapon nagdadasal ho tayo, four o'clock habit, ibig ko sabihin niya na stop, look, listen.
Mm-hmm. Eh, diretsuhin na po natin.
Stop, hinto natin yan. Ha?
Hingi na po kami ng sample sa inyo.
Ah, sa sayaw. O, sinama namin sa sayaw yun ni Raisa.
Opo, opo.
Ah, mag, ah, kailangan ba ako maglagay, magbigay ng sample?
Oo, pwede pong makita natin ngayon. Opo. Sample. Opo. <laughs>
<laughs> Nakakatuwa pa ng mag-guest dito. Saan ako pepesto?
Dito po kayo sa may bandang gitna. Ayan.
Ayan, o. Oh, music please.
Opo, pakita na natin ang todo.
Nako, kailangan sinasamahan ako ni Susan at Marisa.
Oh, ni Susan.
Hindi ko marinig.
<laughs> Chacha, wala daw, dito marinig yung... Ayan.
O, samahan niyo na ako, Susan, Marisa.
Importante naman to eh.
Kiti-kiti yan.
Ah, ito yung kiti-kiti. Ano naman po yan?
Mag-cha-cha na nakanganga. Cha-cha-ra ang buhay, just cha-cha-cha with the Barkas.
Skyrock.
Charap, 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 mag-cha-cha.
Kiti-kiti yan, Susan.
Ah, ito yung mga kiti-kiti. Okay, okay.
Ayan.
<laughs> Pero meron pa kayong Harlem Shake eh.
<laughs> Kayo talaga. Ano?
Yung sa mga, ano, oh.
Para sa malamig. <laughs>
<laughs> Masyado na ba?
Si Maris nakakatuwa kahapon eh.
Sum- sumusobra na ba ako?
Pati yung bungang araw, kumisayaw daw ako eh.
<laughs> Hindi kasi baka...
Sabi ko, hindi pa nagbubunga.
Ah, okay. Uh, talagang uh, hahanapin niyo pa yung mga steps para sa inyong uh, pag-iwas sa mga bungang araw at...
Ayan. Oo. Basta stop, look, listen.
Uh...
Tapos yung kitikiting yan.
Oo, tama. Naku, napakaganda naman yan. Talagang maaalala ng mga kabataan at lahat ng ating mga kakape dyan. Maraming salamat, Assistant Secretary Eric Tayag ng D O H.